So yan, good, good morning mga katambay. Ito yung motor ko, malapit na malubog oh. Ah. Ito lang to sa may ano, sa may Dos Castillas. Ah, baha na rin oh. Oh. Malalim na. Yung motor ko malapit na abutin oh. Tapos bigla pa lumakas yung ulan uli. Ay, basa na na naman ako. Espanya malalim hanggang tuhod, lagpas tuhod na. Uy, lakas. Lumakas yung ulan.